Alas tres na nga pala ng hapon mga kabayan at naghahanda na ako para sumisid. Nagulat talaga ako dito sa paborito kong spot na ito. Pag drop ko sa ilalim ay agad naglapitan talaga yung mga trevally sa akin. Kaya naman mga kabayan ay samahan nyo ako sa aking pagsisid ngayon. At tingnan nyo kung paano natin papanain yung mga isda dito sa ilalim. Ang pinap-, ang sinisisid nga pala natin mga kabayan ay nasa ten to fifteen meters. Medyo malabo yung tubig pero okay naman siya dahil kita naman natin yung mga pelagic kung merong lalapit sa atin. At ito na nga mga kabayan, pag drop natin sa ilalim ay hindi pa tayo nakakadapa ng matagal ay nagpakita kagad yung mga grupo ng talakitok. Ito siguro mga kabayan yung mga magpipinsan or magkakapatid na talakitok kasi iisa yung kanilang kulay. At tinamaan naman natin mga kabayan at agad na tayong umahon paangat kasi para makuha na natin itong ating napanang isda at makahinga na rin tayo dahil may kalaliman talaga ito. Uh, shout out nga pala sa mga gusto rin mag-spear fishing at kung gusto nyo nga pala subukan at kung seryoso kayo ay mas maganda na meron kayong kasama na marunong mamana. Dahil ang spear fishing mga kabayan ay Uh, nakakamatay. Seryoso ito mga kabayan, para lang sa mga immortal. At kaya kung gusto mo rin maging immortal ay kailangan mo lang mag-practice. Kayang-kaya mo yan mga kabayan. At ito na yung napana natin, Golden Trevally. Napakasarap na isda nito mga kabayan.